Kaya ba natin bumitbit? Kaya. Kaya ba natin bitbitin? Bibili tayo ng ano, di ba?
Fiction dati may maliit tayo, di ba? Ngayon, malaki na siya.
Ay, oh, hopya. Ah, wow, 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 wow.
How Flakes.
How flakes.
Ah, mas solid siya, mas ano.
Magkano itong how flakes?
Thank you.
Okay.
Nasaan? Ay, magkano?
At
Ah,
eight hundred ang kilo?
one hundred na po, one forty. Blueberry po yan, one
Bihira.
one hundred forty.
Mayari tayo dun ah.
Dagdag ka na lang limandaan, discount na lang sandaan. May sobra pa naman.
Yan, isang magandang buhay mga ka-farmer. Ah, singit na rin natin.
May pandata pa, thirty-nine na lang.
Tayo po ay iikot sa Divisoria. Ay oh, kumain. Matagal ko nang gustong tikman to. Sa wakas natikman ko na rin.
thirty-nine na lang, na ma'am. Only call, only
Trending yan, trending. Inihaw na pusit. Maraming sibuyas. Nakadalawa siya, ako isa lang. Dito tayo. Daming tao ah. Grabe.
First five hundred lang.
Nandito po tayo sa gilid ng K P Tower. Ayan, K P Tower. Pagkawalaan kami nito. Tagal mo. Tagal mo naman. Tagal mo naman ngumuya. Punta tayo ng Divisoria Mall kasi bibili kami ng uh, eco bag. Hirap daw bumili sa Shopee. So, kahit mga two hundred pieces siguro, makabili tayo. Mairaos lang yung mga pang December. Sobra na yon, syempre. Ayan oh, meron na namang nag-iihaw oh. Nakaka-addict nga naman, ano.
Punta na tayo ng
Twenty-five. Okay, kuya.
Divisoria Mall. Puro labubu ito ah.
Tingin ako ng pwede regalo natin kay
Ang daming toys. Uminit.
Metro ba? Sige, hanapin ko.
Dapat five fifty lang para bumenta lang mabilis, hanggang five hundred lang kami. Mama.
Uminit. Damit.
Kailangan namin sampu.
Nahulog.
Saan na sila bumili?
Taga. Kanya po, sir.
Excuse lang, excuse me.
Naunahan na tayo ni Bebe.
Ano yung Starbucks?
Oh, paraanan nyo muna yan, oh.
three, four, one hundred.
Para makaraan na yan.
Oy.
Ma baka mahuli sa papuntahan yan. Hindi dito lang naman kayo namamasyal. Hoy, pa! Yeah, bate.
Laki ng ubas na yun, ano? Kita mo yan? Na?
Daan-daan to. Bakal yan.
Yung strawberry? Oo, bili natin. No? Organic. <laughs> Sa'yo, boss? Blueberry? From Japan. Galing daw Japan. So mga prutas, dami na. May mga paputok na rin. Ayan.
Bili tayo mamaya ng ano.
Kaya ba natin bumitbit? Kaya. Kaya ba natin bitbitin? Bibili tayo ng ano, di ba? Ah, yung black. Hindi ko pa nga natikman yan.
Mira doon.
Tao. Ang bihira yan. Ayun oh, mga bag. Meron na siya, di ba? Na? Ano? Wala pa. Hindi pa. Meron na ba dito? Si Chichi. Ano bang gusto nun? Na?
Buti parang sa dami yung price natin.
Bili na ako. Ayan.
Freezer. Ay, binila ka? Garlic freezer po ba? Baka doon sa
Target ko lang pasalubong sa mga bata. Paano kaya itong itlog na ito? Ay, maharang pala.
Malaki.
Ah. Di.
Maliit, di ko bilang.
Magkano sa kay si Archie?
<laughs> Patok ang laruan ngayon ah.
Oo nga.
Hmm. Ito na yung mga toys. Kain muna tayo sa Meijing Dim Sum. Ayun ah. Ito in order ni Bebe. Gusto mo ng kalamansi? Ha? Ano ba to? Dali mo na to. Mainit eh. Oop.
Sa Biblia talaga, pag dinasay
Ay.
James, nasaan yan?
Ha? Ha?
Kompleto na order natin?
Hindi ko alam eh. Tingnan mo, ayun, ayun.
Di ba?
Tingnan mo. <laughs> Parang.
Ayun yung lumpia?
Oo. Oh, yun na yun. Ayan, nandito tayo sa food court ng uh, Divisoria Mall, mga ka-farmer. Dito tayo kumain. <laughs> Okay naman, kinain namin. Bagsak presyo ang krokrokan, no? Bibili pala ako ng pasalubong ko kay Ma. Yung aking prinsesa, nakakatuwa. Chichi. Ang ganda, oh. Kin sinuot ni Ann. Krokrokan. Binili ko eh. Bibili ko si Ma ng ano, Chinese kikiam, tsaka masarap eh. Eto. Ito. Mm. It's very good this one, ha?
Hmm. two fifty. two fifty isa.
Mahal naman kasi yan eh.
Na?
Mahal naman kasi.
Pero makunat naman siya.
Kaya nga.
Hanggat nagtatagal siya lumalaki.
Kasi binigay natin kay May yung isa.
Ayun,
Tapos, ano pa ba ang ano, ang preno dyan?
ah, sir, bossing.
Ayun oh, free taste yan ha.
Hmm, para siyang ano, balitang baka.
Oh.
Ito.
Puro hangin yata ito ha.
Ah, ano.
Ah, White Rabbit na original.
White Rabbit, meron.
Ha?
Oh, original po. Ito yung old flakes yung dati may maliit tayo, di ba? Ngayon, malaki na siya.
Ay, oh, hopya. Ah, wow, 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 wow.
How flakes.
How flakes.
Ah, mas solid siya, mas ano, seventy.
Magkano itong how flake ito? May ano ito ah, may throwback ito sa akin. Hindi nga dalawa yan.
Ah, yan. Ah, ah, ah. At saka yung sa atin mapulbos yun, maliit, pero to solid siya.
Oo. How flakes. Hopya.
Okay, okay, sir. Ito yung authentic na.
Ha?
Ito yung authentic. Ah.
Oh, ah, talaga yun.
Ay, kasama po, madam.
Oh.
Kasama na.
Original ito, original. Oh, original.
Original.
Hmm. Hmm. Ay, ah. Ito, ikaw kain, hangin lang ito, ah. <laughs>
Uh, iway na dalawa. Fifty.
Oh, layo pa Chinese New Year, may tikoy ka na, ah. Huh.
Meron na. Ngayon na. Ngayon pala sila gumagawa.
Oh.
eight eighty. eight eighty, boss.
Mm.
Hmm, Happy New Year.
Mm. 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 Ah.
eight eighty.
Artificial putok yun, ha?
Hmm,
Ha? Artificial.
two five yun. two five.
Oh, tayo bili nun. Wala, pulbo lang. <laughs> Ah. Oh. Ah.
Yan, hindi ka mapuputokan pero makukuryente ka. <laughs> Di ba?
<laughs>
Pag ano ng bata yun, paglaruan, ako po. Thank you, sir.
Oo. Kuryente? Thank you, brother. Oh, matipid na paputok yun. Ay. Oh, lagay mo ito dyan. Thank you. Saan yung aking, ah,
Ito pwede sa kanya, hindi na ano. Ayan na to.
may ano eh.
Ba't nag
Hindi yung mga kitchen-kitchen na dito. Magkano yung pumuputok na yan? two five? Mahal din, ha?
Marami talaga yung chick, ano? Oo, oo tayo. Sa alas singko na.
Sinatnat nga rin, naghahanap pa naman yun ng ano.
Ha?
Mas naghahanap na rin pa naman yun.
Sino?
Kumain na po yan eh.
Sino?
Sinatnat!
Oh. Dito sa kalsada, sa daan. Mas marami, kaya lang mahirap makipagsiksikan. Patok talaga yung ano ngayon, ano? Inihaw na pusit, ano? Oo? Oo. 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 Patok eh.
Lagi naman eh.
Bili na. Gusto pa daw ng ubas. Tingnan mo. Dami ng bit-bit. Ay, nako po. Huh. Huh. Maasim yan. Bili ka na.
Ilan po? Pare, kaya mo. Green po.
Ito, ito, ito. Ito, brother. Kaskas mo muna sa damit mo.
Ilan po?
Kaskas mo muna.
Ito po, twenty po sa lagas ha. eighty kilo, dyan two hundred fifty po.
Ah. Ito.
two hundred po.
two hundred ang kilo. Sarap pala. Tamis. Hmm. Sarap siya. Ano?
Ilang kilo po?
Isa lang?
Oo, sa bag ko lang ilalagay.
Oo, oh, isa lang, tol.
Kalati-kalati na lang.
Di, okay na yung, yung ano.
Meron sa amin nun eh.
Nakabili na kami niyan eh.
Tsaka meron sa atin nun.
Saan galing to? China na naman.
Japan po yan.
Ha?
Japan.
Japan.
Japan, Japan.
Japan surplus. <laughs> Di ba grapes din yan? Japan grapes, gano'n? Ba't nakalagay blueberry na eh?
Blueberry. Ito po, sobra na.
Okay.
Kailan sobra na?
One le.
Blueberry po.
Blueberry.
Ano mama?
Masarap, sarap.
Magkano two hundred?
two hundred.
Thank you.
Okay.
Kulang pa po, ma'am.
Nasaan sa? Ay, magkano? Hmm.
At
Ang
eight hundred ang kilo?
two hundred nga po, one fourth. Blueberry po yan, one
Hira.
one hundred percent.
<laughs> Marisa yan eh.
Mayari tayo dun ah.
Dagdag ka na lang limandaan, discount mo lang sandaan. May sobra ka naman.
Parang si Namarisa ka.
Ano ba? Grabe naman ah, Marisa ako dun ah.
<laughs>
Ganun palang na-scam tayo dun ah. Ha? Tingin mo two hundred ano? Ha? Modus nga. Dapat sinuli natin eh.
Rider yan, mamaya mo na sa...
Di ko alam. Ah, ilan binili mo na maliliit?
Tatlo.
Tatlo lang?
Wala Wallet.
Okay na?
Wallet. Um, ano? Yun o.
Bili mo na.
Oo, hanggang six hundred. Ito yung gray, pwede five hundred eh.
Grabe talaga dito, no? Kita nyo yan mga ka-farmer, grapes eight hundred. two hundred ang nakalagay pala, two hundred. Tapos may lagay maliit-maliit, one fourth. Ganun talaga. Sabi nga nila, ganyan talaga pag uh, December. Grabe oh. Saan tayo? Ah, uh, Baclaran. Doon kasi yung monumento eh. Andun yung monumento pag nag jeep. Gusto mo mag-taxi? Pwede rin. Taxi na lang. Kapag pahinga ng konti. Yung pang taxi pala natin, nadaya na sa grapes eh. Jeep na lang tayo. <laughs> Nadali tayo doon sa Blueberry Japan. Gapan Nueva Ecija siguro yan.
Ikaw ang may gusto nun, ha? Hindi ako ang na-scam, ikaw ang na-scam. Ha? Oh, mahal pa sa cherry. Wala naman cherry ngayon. Ay. Abe, busy. Pag-uwi. Ang ganda nito, ah.
Mababa lang po naman. Mga one thirty lang po, hindi po kakayanin eh.
Oo, oh, wala pang kilo yun. Lubos-lubos na yun. At least may katuturan yung vlog. <laughs> May pang, may pang thumbnail na scam. <laughs> Sa Divisoria. Ay! Kaya nagtanong kami, four hundred ang kilo. Dito, titignan natin sa kabila. Meron na namang nagbebenta. <laughs> Baka hindi ako makatulog dun, ah. Ayan, ito, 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 ito. Seedless kasi eh. High quality. Ha?
Divisoria, be?
Na?
twenty-one five.
twenty. Lagas. Parehas lang naman. Magkano ang
Isang kilo.
one fifty? Alan? one fourth. one fifty ang one fourth. one fifty, one. one fifty, one fourth. six hundred. Ha? four hundred pa rin. Nadali tayo doon. Ay, tsinelas na ganda.
Bossing, one hundred lang.
Hindi naman pala ganun kasama. Pero dali pa rin. <laughs> Ay, uwi na nga tayo. Dilim na naman tayo makakauwi. Mauwi tayo sa jeep, ah. Mahirap sumakay dito ang ano. Talagang ang style nila pag tinanong mo, bebe.
Ano talaga?
Sabi niya eh, sabi niya, di ba?
Oo. one fifty na lang. Di ba?
one fifty, tapos sinala mo,
Fourth, pag lininaw mo to, ano? Sa kanila sasabihin one fourth.
four kilo.
Oo.
Shortcut.
Sino siya? Ganon si Marisa, di ba? Ang dali.
<laughs> Ikaw din.
<laughs> Nakalimutan ko eh. Nakalimutan ko lang. Ganon talaga ang buhay.
Ay, ang cute, oh.
Oo.
Pang Christmas.
Ayo.
Magkano kaya?
Labuber. Ito, bebe. Ganda din.
Pang araw-araw.
Address.
Mga damit na nga sabi, pabigay mo na yung mga
Oh. Kay Neo. <laughs> Mainit?
Yeah, mainit.
Mainit, bebe. Mainit yan. Thank you. Kay... Alam ko kay Isko wala ito, bebe. Ewan ko ah, dati. Malinis to eh. Tutuban. Uy! Choy Choy! Oh, Choy Choy! Kala ko na naman na aking bebe. Nasaan ba? Ay na, dito na tayo sa monumento. Di pa pala tayo nakapag-ending, mga ka-farmer. So, ayan. Ah, nag-taxi na kami. Ay, ah. Busy, busy. Sobrang busy ng mga tao. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay.